Paano kami makapunta? Malaking baha. Super hirap ngayon sa bukid kasi super ulan. Tingnan mo yung ano, ilang sapa yung tatawirin namin. Ayan. Baha. Baha talaga. Gay. Ayan. Saan kami tatawid? Malalim-malalim siya. Ayan. So dito kami babaybay sa gilid-gilid. Yan, ganyan lang yan pero malalim siya. Ayan. Super lalim niya. Ganyan. Ayan. Yan yung nasunog na sapahan. Hey. Bye-bye. Ano siya? Yan pagkaon naman dere. Dito adi ay do. Oh, hindi kami makaano.
Dili ito maagi pa. Direct.
Bay mo pag Yan, pahirapan. Struggle is real talaga kung saan-saan kami dumaan. Tabi, tabi. Dahil hindi kami makadaan doon sa sapa kasi malalim. Yan. Ayan, oh, malalim siya doon. Kaya, tagal kami, natagalan kami. Nag-shortcut, shortcut. Yun. Tapos may dala pa ako. Pagkain ng dog. Na lang guys, kaya yun yung kulungan, yung mga aso. My God.
Yung panghuling sapa na tatawirin namin papuntang kulungan ng aming baboy. Ayan, medyo ano lang siya, hindi siya ganun kalalim, pero ang sakit sa paa kasi may na ano na mga bato. Ayun yung pinakamasakit doon, kaya nagkasugat-sugat yung paa ko dyan sa batbat.
So, struggle ang mga <laughs> aso. Kawawa. Gutom! Yan na, doon na.
Ah, mapuspusan pa gyud mo ron.
Pati dito, sa pagdating namin sa babuyan, struggle pa rin kasi nakalimutan namin yung susi doon kay Papa. So si Papa na stranded doon sa bahay ng friend niya.
Iuna na yung ulo.
Hindi siya Hindi siya makatawid kasi sobrang lakas tapos mapayat siya. Kaya nakalimutan namin yung susi. Ayun, pahirapan kasi gutom na gutom na yung mga baboy. So kailangan ko siyang pasukin para kunin yung feeds para may makain sila. So pahirapan pa rin guys, no. So tingnan nyo na lang.
Ano sa paday?
Kita man kigol diri. Napay para unya.
Wala na.
Paniud to ba?
Balik na ako kay manang.
Kana di ay. Kadto. Kaya pa man to.
Kulang eh.
Kana pud tubig di ay uy. Tayta. Imo man gidiretso gyabo.
So bago ako maglinis ng mga baboy at saka yung kulungan, nagbibihis muna ako ng damit na mahaba, na parang pajama siya. Kasi yan na yung uniform ko. Yan na yung ginagamit ko doon sa bukid. Kasi para ano, kasi puro ano nila yun eh, pupo nila yun. So, yung damit mo niyan is puro ano talaga, puro dumi. Pati nga mukha mo niyan, eh, malagyan ka ng dumi ng baboy. So, ganun kahirap, no? Pero, masasanay din kayo pag kayo na talaga yung nag-aalaga. So, parang baliw. Pahirapan talaga pag tag-ulan dito. Super putik niya. Ang ano pa sa paa, ang kati kasi wala akong bota eh. So, hindi ko naman ina-expect <laughs> na magkaganito siya. Yan, dumaan yung papa ko. So, hindi niya alam na may camera dyan na nilagay ko. <laughs> Ayan, pinapakain niya yung aso. So, may dalawang asong nagbabantay dito na ang tapang-tapang. Yung dalawang nakikita niyo, yun yung ano, palaban talaga yun pag may dumaan. So, parang walang mangyayari na nakawan <laughs> dito guys kasi kakagatin talaga sila ng mga aso. So, sinadya namin yung dalhin doon para may tagabantay. So, malaking pakinabang din yung aso guys. So guys, magbibihis muna ako. So, tanggalin ko na yung uniform ko kasi patapos na ako pakain ng baboy. So tatanggalin ko na siya din, dadalhin ko ulit yan din. Yan din yung gagamitin ko na naman mamaya. So agahan, tanghalian, hapunan kami pumupunta dito kasi ganong oras pinapakain namin yung baboy. Ayan na, tapos na. Pero ang baho ng damit ko niyan. Ayan po. <laughs> So, parang sa pasayaw-sayaw na ako niyan kasi tapos na, nawala na yung pagod. Oh. Sayaw. So, nag-prepare ako niyan ng pananghalian nila. Yan yung pagkain na pananghalian niya. So, after namin magpakain sa agahan, nagpe-prepare na ako ng pananghalian nila. So, binababad ko na yung feeds para masarap yung kain nila. Ayan, pasayaw-sayaw na ako kasi tapos na. Pauwi na kami niyan kasi may mga gagawin pa tayo sa bahay.
Guys, mauli nami. <laughs> So, ito na yung itsura natin. Oh. So, struggle talaga pag ano, pagbaha. Super ano, super dulas ng daan. Tsaka ilang sapa yung tatawirin namin, lima. So, pahirapan talaga pag ano. Ito lang yung mahirap dito sa bukid. Wala kasi kaming malapit na bukid eh. Hindi pwede doon sa malapit sa amin kasi maraming bahay. So, bawal magbuhay ng baboy doon. So, yun. Pero hindi na siya ganun kalakas yung baha. Oh. Yan. Hindi na siya ganun kalaki. Unlike kanina, nung papunta kami. Super!
So, ito talaga yung pinakamahirap na part pag nagbaha. Ayan. Ang sakit ng paa ko niyan, ang dami ko ng sugat niyan kasi dahil sa mga bato-bato. Tapos may naanod pa ng mga kahoy-kahoy. So, pag tumama yan sa paa mo, grabe guys. Yun yung pinakamahirap sa lugar namin.